Reaksyon ni Bela Padilla sa pagbanggit ni Paulo Avelino ng kanilang tawagan ni Kimmy bilang magjowa. Kalat na kalat sa social media ang Chinese New Year vlog, kulitan. Question and answer, manhid na lang ang hindi kikiligin dito. Sinapian ata si Daddy Pau ng kakulitan kaya nadulas. Nabanggit din ang kanilang call sign bilang magjowa. Dagdag pa, ang pambubuking nito ni Bestie Bela Padilla. Wala talaga maitatago. Naglabasan na ang lahat. Taong ngayon, KimPau, natara na. Ayon sa mga komento, masayahin ang Kimmy namin. Good vibes, Chinita. Walang down moments. Sa'yo pag ikaw mapanood. Stress-free reliever. Smile, smiling face, pati si Paulo, naka-smile din. Happy vibes talaga, Kimmy. Yung halakhak, hindi nawawala. Ang komportable na nila sa isa't isa ni Papi. Iba na rin nga aura niya dito. Napakasaya habang nakikipagtsikahan. Take note, sinubuan pa ng phone. Ang tapang na nila. Kumpara dati na napakamayain at ilag pa si Papi. Ayon pa sa isang komento, magaling si Kimmy sa numbers. Inchik talaga, bata pa lang. Bata pa lang kasi, nagbabantay na yan tindahan. Hanggang sa paglaki, hanggang paglaki, negosyante. Pakawalan mo pa yan, Papi, magsisisi ka. Marami kang kaagaw sa totoo lang. Maraming mga politisyan na nagkakagusto sa kanya.